Yun. Good morning, kalapatids. May update tayo ngayon. Ito, meron tayong ibon habang nagpapatuka tayo, ano? Meron tayo ditong loft visitor kahapon. Basang-basa ito kahapon pero napakalinis na ibon. Malamang ito ay uh, breeder, breeder flyer. Ayan. Ayan yung mata. Ayan. Baliktaran siya. Bulay sa kabila. Yan. So, para iwas buyangkin, kung sa'yo man tong ibon na to, sabihin mo sa akin yung ring number. Kasi maraming nagbubuyangkin pag nagpo-post tayo ng uh, mga ganitong napapatukod natin. So, mas maganda, may picture ka ng ibon, o may lista ka, balik natin to sa'yo. Hindi natin muna papakawalan to. Kasi baka mapunta lang din sa iba eh. Ayun. So, ayan kalapatid, sana may balik ko to sa'yo. P M mo lang ako kung sa'yo tong ibon na to. Napakagandang ibon. Ayan o. Hmm, napakalinis. Parang bagong ano yung mga pakpak. Ayan. So yun kalapatids, P M mo ako. Baka i-P M pa naman ako ng iba. Dami nag-P M, mga buyangkin. Huwag mo na ako i-P M pag buyangkin ka. Salamat!